Dahil natapos na yung Pasko, bagong taon, chibugan, food trip malala dito sa barko, uwian na guys for today's video! Hindi na talaga napigilan, happy na naman yung mga seaman, tara, uwi, let's go! So ayun na nga guys, pagkalipas ng ilang buwan, puyat, sakripisyo, trabaho dito sa barko, at last, makakauwi na rin sa Pinas. Sheesh! Siyempre, maraming salamat na rin sa inyo guys. 500,000 followers na yung kalbo. Buti pa yung followers, dumadami, yung buhok, kumukonti. Oh, she! Kaya puntahan na natin yung mga marino kung nakapagbalot-balot na ba. Let's G! Aba, nagpa-practice ng tumagit si Air Jongjong at si Coach Lexi, pati bagahe, ready. Mukhang matinding laban yung haharapin nila pagdating ng Pinas, oh yeah! Nakita ko rin si first timer guys, hindi pa nakabihis, nagtrabaho pa yata. Damn!
Tatlo yung bagahe ni first timer guys. So ayan oh.
Hindi, dalawa lang.
Ay.
Dalawa kasama sa mic.
Pero real talk, hindi talaga siya kasama, na-extend pa nga. Sheesh! Nakita ko rin pala si Janra, yung oiler natin sa barko. Eh, napakaangas par, outfit check. Grabe yung mga ginto, nagkalabasan na nga. Tignan nyo naman yung singsing, pati na rin yung bracelet. Magkano na ba per kilo ng tanso nang makabili? Oh yeah! Bumaba na rin kami ng barko guys para hintayin yung service. Nandito na pala yung ibang mga marino, kaya check na rin natin yung mga bagahe nila. A, LB, sa baba, Cartonite. Grabe yung mga balot nito guys, walang kawala, parang mami, siguro puno yan ng gold yung kape. Mga seaman lang din yung makakaalam sa joke na yon, eh di nye. Uy, nandyan na pala yung bus. Kaya binuhat ko na kagad yung mga bagahe, baka maunahan pa. Alam nyo naman na matulungin talaga si Kalbong Seaman TV na may kasamang konting inggit sa mga uuwi. Oh, she!
Ayun na yung bus nila guys.
Pero don't worry, ifu-food trip na lang natin tong inggit. Paalisin lang natin sila. Uwi! Grabe din talaga si mama, isang bus yung inarkila. Tignan nyo naman guys, sobrang lawak, 12 lang naman silang uuwi.
Par, sige par. Par.
See you after 2 months, par.
Grabe guys, yung ginto talaga oh. Hey! 925.
Item check!
<laughs> Item check!
Dahil nakaalis na sila ng barko, let's eat! Share ko na rin sa inyo yung merienda kanina guys, meron tayong mga cookies. Kumuha lang ako ng dalawa with 2 nilagang itlog and 1 banana. Dito naman sa tanghalian guys, meron tayong mga tinapay, samahan mo pa ng white rice. Eh, may pa-burger si Mayor J, ang lalaki. Sa unang kagat, mapapahirit ka agad. Sheesh! Napakahirap talaga mag-diet guys pag ganito yung nakikita mong pagkain. Kaya next time, dediretso na kagad yung kalbo dito sa mga pang-healthy. Oh yeah! Sana all! Ito lang muna yung mga kinuha kong pagkain guys. Sinisimulan ko na talaga mag-diet. Malapit na tayong umuwi. Alright!